So ayun na nga mga ka-H V A C R T V natin, no? So meron lang akong uh, mabilis na i-share about dito sa trouble namin sa chiller sa L G. So yan, yung motor current natin which is seventy-three, sinagad ko na siya at isasagad ko pa yan. Pero meron akong napansin. Kung mapapansin nyo, yung guide vane natin is eighty-six percent, tapos yung motor ampere is ninety-eight. Tapos nag-high pressure na tayo. Bakit kaya? Sinagad ko na siya, oh, seventy. Tapos walang nagbabago doon sa movement ng uh, guide vane at ang amperahe. Bakit hindi nagbabago kahit na naka-adjust na tayo doon sa current natin? So ngayon, magpuproceed ako sa shutdown. I-off natin to para makita natin yung cause. So ayan, ito na yung situation ng chiller na naka-off. So ngayon, kung nakikita nyo yan, yung glass na yan, dyan yan sa suction. Meron siyang glass, tapos masisilip mo dyan yung situation ng ating I G B. So bukas siya, oh. Ibig sabihin, hindi nagpa-function, hindi nagko-close yung, uh, I G B natin ng close, open. Depende doon sa current or load na, na binibigay natin sa chiller. So ano ba ang problema? No? So yan ang problema, oh. Nakikita mo? Patay na yan, pero nakabukas ka pa, eighty-six percent. So ang problema lang naman yan, yung actuator. So pinalitan lang natin siya ng ano, ng, uh, capacitor kasi totally burn out na yung capacitor niya. Kaya nag-stack up yung I G B natin, hindi siya
Okay, power off.